Wala pa sa kalahati ng mahigit 3,200 na kumandidato sa BSKE 2023 ang mga nakapagsumite na ng SOCE sa Batangas City. Inaasahan namang dadagsa ang mga maghahain ng SOCE sa huling 2 araw bago ang deadline sa November 29 ayon sa COMELEC. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Sa datos nga, mahigit 300 pa lamang yung natatanggap na Statement of Contributions and Expenditures o SOCE ng COMELEC Batangas City. Kaya naman, abot-abot yung panawagan nila na magpasa na nito.
Natapos na ang orientation ng DILG sa mga nanalong barangay official sa Batangas City. Pero hindi ito nangangahulugan na tapos na rin ang gawain nila. Patuloy ang paalala ng Commission on Elections o COMELEC sa mga tumakbo na hindi pa nagpipila ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE na maghain na nito. Lalo at mahigit isang linggo na lang ang nalalabi bago ang deadline sa November 29. Bagay na ilang beses na rin naman daw nilang tinalakay bago pa man ang BSKE.
We were given notice, although ignorance of the law excuses no one compliance there with Article 4 of the Civil Code. We were given notice twice, I believe twice eh. Nung nag-file at saka yung sa board. Hindi katwiran, hindi po dahilan. That's not acceptable under the law.
Sa pinakahuling datos, mahigit 360 pa lang ang natatanggap nilang SOCE. Malayo ang bilang na ito sa mahigit 3,200 na tumakbo nitong nakaraang eleksyon. Sa mga huling 2 araw bago ang deadline, inaasahang magkukumahog ang mga ito sa paghahain ng SOCE.
If you don't have a SOCE file, you're automatically disqualified on the next election. Notwithstanding the fact that you'll be invited, I think that is an inherent incidental power of the commission to invite you. Bakit ka hindi nag-file ng SOCE?
Mariin ang paalala ng komisyon, walang lusot dito kahit hindi pinalad magwagi sa BSKE. Dapat na anilang samantalahin ang hindi pasiksikang sitwasyon sa COMELEC office. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho ng komisyon matapos ang SOCE filing. Aasikasuhin naman daw nila ang muling pagbubukas ng voter registration sa susunod na taon.
Ace, baka lang iniisip ng ilan na mahaba pa naman yung araw. Ano? Ang sabi ng COMELEC, Lunes hanggang Biyernes lamang tumatanggap ng SOCE yung kanilang opisina at naninindigan sila na wala ng extension para rito. Ace.
Maraming salamat, Paul Hernandez.